Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit palpak ang Jeepney Modernization Law dito sa Pilipinas. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers ng channel natin. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po ay personal ko pong kuro-kuro opinion sa topic natin, no? Kung may meron kayong suggestion or opinion, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Bakit palpak ang Jeepney Modernization Law dito sa Pilipinas? Maraming dahilan, pero isa sa mga dahilan dito is poor implementation ng ating, ating batas. Kahapon, nagmamaneho ako ng aking kotse. Nakita ko dito sa subdivision sa Bacolod, may isang jeep na sobrang luma na. Dilapidated na ang katawan at saka hindi na talaga uh, roadworthy ang jeep. Pero pumapasada pa rin. Saan ba ang tinatawag na Jeepney Modernization Law strict implementation kung meron pa rin mga sasakyan na mga jeep na hindi na roadworthy na patuloy pa rin umupo, nag-operate sa ating mga daan? Nako-compromise ang safety at convenience ng mga pasahero. Ang masaklap pa kung sumingil sila ng pamasahe, almost malapit na rin sa modern jeep na mga buses or e-bus. Kahit puno na, pilit pa rin pinapasakay ang mga pasahero. Hintayin ba natin na may mangyaring aksidente para tayo mag-aksyon? Bakit hindi sila ma-phase out, phase out? Una-una, maliban sa poor implementation ng batas, kulang naman ang mga modern jeepney sa ating kapaligiran or sa ating mga uh, daan na bumabiyahe. Hindi sila makapag uh, support sa number ng mga commuters na sumasakay sa kanila daily. Ikatatlo, marami pa ring operator ang hindi daw maka-afford bumili ng modern jeepney. Bakit? Mga pasaway din sila, hindi nila pinagplanuhan at pinag-ipunan ang kanilang budget para makabili ng modern jeepney. Kahit e-jeep pa, no? Gumagamit lang ng electricity. Mga pasaway din. Ilang taon na ba na-implement ang Jeepney Modernization Law? Panahon pa ni Tatay Digong na-implement na six or seven years, pero hanggang ngayon walang pangil ang pamahalaan or guts na ma-implement na manghuli ng mga jeep na hindi nagko-comply sa law. Ang kanilang scapegoat ay magpa-member daw sa kooperatiba para hindi daw sila mahuli. Pero pa, pa, useless pa rin kasi ang jeep na ginagamit pangit, luma, delikado, at poor maintenance, wala yatang maintenance. Alam ko mahirap ang buhay dito sa Pilipinas, but the thing is, wag na tayong gumawa ng mga batas na para pabango lang sa taong bayan kung ang pag-implement ay hindi naman magawa-gawa ng maayos. Kawawa tayo. Bakit hindi tayo daw umuunlad? Kasi ang mindset natin hindi maganda, walang disiplina, walang willpower para maunlad natin ang ating sarili. Huwag na natin sisihin ang ating sarili bakit ganon ang ating mga masa- masakyan ng mga jeepney, kasi ang problema ay nag-start din sa atin lahat, hindi lang sa government. So yun po ang mga reason bakit failure, bakit palpak ang Jeepney Modernization Law. Kulang sasakyan, poor implementation ng batas, at sabihin naman nila walang support ng government. Gusto nila ang government bibili sa kanila, it cost millions of pesos. Ang tanong, mababayaran ba nila on time ang inutang na pera pambili ng modern jeepney? Walang guarantee. Mahilig kasi tayo sa libre. Hindi tayo gusto maghirap or mag um, ipon ng pera para ma-improve natin ang ating mga public utility vehicle katulad ng jeepney. Magtulungan na lang tayo guys, no? So yun lang po ang masasabi ko. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung may comment kayo, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Paalam guys, mahal ko kayo.